Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, June eight, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito po ay makakatulong para po maka-attract tayo ng swerte. Ito pong money oil ay malakas po ito mag-attract ng swerte sa sugal or kahit ano pong uri ng sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan na ang um, uh, money oil na ito ay cleanse, bless, and ritualize. So kung wala pa po kayo nito at gusto nyo pong umorder, ay mag-P M lamang po kayo sa akin. At kung meron naman po kayong mga numerong inyong laging tinatayaan na inyong mga favorite lucky number, so subukan nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito na base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, lakasan mo ang loob mo na harapin ang pakikipagsapalaran sa malalayong lugar. Sa ganitong paraan, mapapabilis ang iyong pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, nineteen, twenty-four, thirty-four, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Taurus, mukhang tinatalo ka ng mga negatibong kaisipan. Baguhin mo na ang ayos ng mga kasangkapan sa iyong bahay at buksan mo ang bintana upang makapasok ang sariwang hangin. Kapag ginawa mo yan, tiyak na siswertihin ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nine, eighteen, twenty-six, thirty-one at thirty-six. Para sa mga taong Gemini, muling nagbabalik ang mayaman mong imahinasyon. Kaya't malilito ka sa dami ng magagandang ideya na pwedeng magbigay sa iyo ng kayamanan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, seventeen, thirty, twenty-five at twenty-seven. Para sa mga taong Cancer, huwag kang matakot sa mga kumakalaban sa iyo. Sila ang dapat nakabahan dahil mas malakas at maswerte ka kesa sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, nineteen, twenty-one, thirty-three at forty. Para sa mga taong Leo, nagbabala ang mga araw na ito na maimpluwensyahan ka ng taong akala mong may magandang ideya, kaya't humingi ka ng opinyon sa mga pinagkakatiwalaan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, fourteen, twenty-nine, thirty-seven at forty-four. Para sa mga taong Virgo, mula sa malalayong lugar darating na ang maaga mong regalo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-five, thirty-five, thirty-eight at forty-two.
Para sa mga taong Libra, huwag kang magpapagamit. Mas magandang kung ikaw ang manggagamit. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, sixteen, twenty-seven, thirty-nine at forty-three. Para sa mga taong Scorpio, samantalahin mo ang mga araw na ito kung kailan ay pwedeng-pwede kang kumita ng malaki. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, eighteen, twenty-one, twenty-six at thirty-six. Para sa mga taong Sagittarius, hindi ka kakapusin ng mga makabagong formula ng tagumpay. Sa katunayan, marami kang alam at pwede mo itong ipahiram sa iba para umunlad din sila. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, twenty-eight, thirty-one, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, malikot ngayon ang isip mo, kaya't anumang sandali ay pwedeng magbago ang pasya mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-three, twenty-five, thirty-five at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, kailangan mong mamasyal ngayon. Nang sa gayon ay bumalik ang talas ng iyong isipan. Ang pananatili sa isang lugar ay di nakakabuti sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, twenty, twenty-nine, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Pisces, pwede ka namang lumayas, pero siguraduhin mo lang na babalik ka. Sa katunayan, hindi mo ngayon susundin ang iyong isip at puso dahil mga paa mo ang masusunod ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twenty-two, twenty-four, twenty-eight, thirty-seven at forty.